Isinagawa ng Rotary Club of Manila sa pangunguna ni RCM President Jujut Enriquez ang kanilang 26 weekly membership meeting. Sinuportahan ng mga Rotarians ang aktibidad na sinimulan sa invocation, pambansang awit ng Pilipinas, Rotary Club of Manila Hymn at ang four-way test at acknowledgement of guest. Nag-alay din ng birthday song ang RCM World Famous Chorale para sa mga Rotarians na nagdiriwang ng kaarawan ngayong buwan. Isa sa naging sentro ng selebrasyon ang induction ng dalawang bagong miyembro ng Rotary Club of Manila na sina Francisco Roberto Mauricio at Rowell Johnson Ong na malugod namang tinanggap ng mga Rotarians sa pangunguna ng RCM World Famous Chorale na nag-alay ng kanta na lubos na ikinatuwa ng mga guests. Bukod pa dito ay naging guest of honor at speaker si Police Major General Roderick Augustus Alba, Director for Police Community Relations ng Philippine National Police, at si Police Colonel Randolph Tuaño, hepe ng Public Information Office. Kanilang tinalakay ang mga paghahanda para sa nalalapit na national, local at BARMM parliamentary elections sa ika-12 ng Mayo ng kasalukuyang taon. Ayon kay PM Gen Alba, patuloy na susubaybayan at sisiguraduhin na ang kaligtasan at seguridad sa lahat ng voting precinct para sa halalan. Huhulihin ang mga ilegal na baril, droga at mga armadong grupo na maaaring makagambala dito at magkaroon ng koordinasyon sa iba pang ahensyang magpapatupad ng batas at mga otoridad sa halalan. Bukod pa dito ay patuloy ang pagsasagawa ng malawakang checkpoints na ipapatupad sa mga mahalagang lokasyon sa buong bansa. Samantala, sa pagkatapos ng araw ay binitawan ni PM Gen Alba ang mga katagang "Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka" bilang pagbibigay daan sa maayos, mapayapa at malinis na eleksyon 2025. Nagpasalamat naman si PM Gen Alba sa Rotary Club of Manila bilang guest speaker. At yan ang report, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.